Ano na siya? Ah, di ba? Oh. Shake. Badi badi bidansa. Hi! Good day sa inyong lahat! Mayroon na naman akong nabili online na napakagandang i-display sa aking tindahan. Kaya, ayan, i-flex ko yung, ayan, yung nakita nyo. Yan, oh, yan, oh, yan. Yung mga damit na yan. Yan ang nabili ko online. Ang tawag nila dyan ay muscle tee. Muscle. Muscle ni auntie. <laughs> Sorry naman, joke. Tawa kayo, tawa naman kayo dyan. <laughs> Okay. Tawag nila dyan ay muscle tee. But muscle tee ang tawag nila dyan dahil uh, kitang-kita yung mga kamas... <laughs> Sorry. Kitang-kita yung mga muscle uh, ng mga kalalakihan pag sinusuot nila yan. Sorry, maingay dito sa amin, guys. So, pag makita, pag masuot nila yan, uh, kitang-kita dito, no? Dito. Ganyan. So, itatry natin yan. Ipapakita natin yan mamaya-maya lang. Uh, nakita ko siya online. And tapos napaisip ako, parang bagay siya dito sa aming lugar ibenta. Kaya, ayan, napa-order ako bigla. ten pieces muna yung kinuha ko. And then, pagka-receive ko, hindi naman nasayang uh, pera ko dahil uh, napakagandang quality na, na damit. Malambot, makapal, at napaka-preskong suotin, no? Bagay na bagay siya dito sa aming lugar dahil uh, dito sa dahil dito sa aming lugar na napaka napaka sobrang init, lalong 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 lalo na ngayong panahon na na tag-init. Dito sa aking tindahan, um, along the highway lang siya. Maraming dumadaan mga driver sa dump truck na kanang kanabitong usahay muhunong sila kay namang sari-sari store ang tapad na ako niya. Muhunong sila kay na sila paliton ana ana mga mga sigarilyo ba o unsa-unsa man ilahang gusto. Maghapit sila diri ana ba ana. So paglisod man ta og kanang straight og Tagalog, no, so pasensya na po. Meron ding mga tricycle driver, so minsan pumapasok sila dito dahil nakikita nila sa labas na meron na akong mga damit, o di ba? So at uh, yun, mga construction worker. So bagay na bagay talaga ito sa mga construction worker, yung mga papreskong uh, na damit, no, dahil napaka napaka napakainit nitong aming lugar at uh, pagkatapos nilang uh, mag mag sa kanilang trabaho, so mag magbihis sila ng no pangpa, di ba? Yun na yun na, oh, di ba? So mamaya maya maya it ipapakita ko sa inyo kung bakit napaka-presko niyang uh, suotin. Uh, nabili ko siya online. Gusto natin mag uh, i-sure kung Kung maganda bang quality or hindi ba masasayang yung pera natin. So, tinry ko muna yung uh, sampo kasi pasok siya sa budget ko. So, sampo, tapos yon binibenta ko siya ng uh, one fifty per isa. Nakapatong na tayo dyan. Dumating siya noong Tuesday, tapos hindi ako naka-open noon ng store ko dahil meron kaming bisita. So, kaya yun, pagka Wednesday night, inopen ko siya dahil may binili ang aking suki na construction worker. Kaya, kaya ayan, sorry. Kalikot ko, sorry. So, kaya ayan, uh, pinatry ko sa kanya, pinakita ko sa kanya, at nagustuhan niya. <laughs> Nagustuhan niya. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, Lord. Nagustuhan niya ang aking uh, damit. Tapos, kumuha siya ng isa. Yung kaibigan niya, babalik na siya ngayong Saturday. Kaya, <laughs> sana bibili siya. Lord, uh, kahapon, uh, kahapon, Thursday, uh, meron namang bumili. <laughs> Diba? Diba? Kinikilig ako na may, may bumili isa na naman. Kinikilig talaga ako, no? Napakaganda. Uy, sobrang init ngayon, no? Diba? As in, mm? Basta akong kilig-kilig. O, tapos, kaya ayan. Kaya ngayong araw, so magmamanifest tayo na meron na, no, meron namang bibili kahit isa, no? Hmm, okay. So, story muna tayo, no? Nung, nung, nung yung, yung suki ko, bumili siya nito. Nung pinakita ko sa niya, ah, bumili kagad siyang isa. Anak ko, sabi ko, bisayain ko na lang ha. So, sabi ko nga, gang, bagay ni sa imuha. Pwede po ni siya, pwede po nimo siya suoton mo adto ka og ah, palengke, plaza, maglaglag ka sa plaza, moadto kog mall. Pwede gyud siya pang, pang, ah, panglakaw, kumbaga, no, pang, kung asa ka ad, no, basta, basta pwede siya panglakaw niya. Ano ko saya nga, pwede pud ka ano mamisita, suoton nimo ni, ah. <laughs> Mamisita ka sa imuhang uh, hinigala nga suoton nimo ni niya pagkahuman kasi nindot man gud kay siya nga na damit, uh, maganda talaga siya na damit, magandang quality, napakalinis na mga damit. Tapos tapos ako kung magsuot ka ani gang, mamisita ka gang, tarungan lang gyud na imong kilikili kay sus Ginoo ko, kanang manimaho manimaho gyud, manggawas gyud, grabe kayo kay open man gud kay siya diri, open ka. Ano siya, pero niyang katawa siya nga kanang di ate pwede di ay te, uh. <laughs> To put down. Oo, suotan na sa nindot gikuha niya ang amot sa tunga color iyang gikuha, basta nindot iyang gikuha. Basta di ka nang ay ano di siya kanang gold yellow, no? Na, na siya pagka gold. Palagi ay mo ang wala mo to siya. Uh, basig mo rin itong iyang suoton, mamisita siya. Ay murag batanon pa man, no, bulitaw pa, construction worker. Uh, ato lang, meron akong chismis.
Okay, proceed na tayo. Tapos na tayo dun sa ating chismisan, no? <laughs> Okay, kadalasan yung mga damit ko, binibili ko talaga online. Hmm, galit sila. Tapos, binibili ko online. And then, meron naman dito nag-walk-in na nagbebenta din sa akin para pangbenta ko rin. Okay. So, ito yung online. Pa, t-shirt ko at tapos itong muscle tees, um, online ko to nabili. Itong si muscle tees, nabili ko sa uh, book, Blue Book na app, no, na platform. So, uh, tapos yung isa naman, yung mga merong ganito dito, uh, sa orange platform ko yan nabili. Ang naka-advantage kasi sa, kaya ako uh, sa online ako bumibili minsan dahil uh, nahihirapan ako pumunta ng down, downtown dahil meron akong maliit na bata. So, advantage sa akin bumili sa online na lang dahil uh, mas <clears throat> mas nakaka-budget ako ng oras, no, na lalong-lalo na kapag meron ka talagang bata, hindi ka talaga makapa, makapagustong kung anong mang gawin, no? Since uh, tendera, uh, may-ari ng tindahan at taga, tagapagbantay ng isang makulit na bata, kaya sa online na lang bumibili. So, kaya ayun, hindi naman din malakihan pa yung um, income ko or yung bentahan ko everyday dahil nga sa hindi pa ako kalakasan, dahil sa baguhan pa lang tayo dito. Minsan uh, yung iba nga uh, ngayon pa lang nakakadiscover kahit nasa likod lang ang kanilang bahay, no, sa unahan lang sa amin. Ngayon pa lang sila nakakadiscover na nag, meron pala akong paninda, paninda dito na mga ganitong bagay. Ang disadvantage naman, syempre, hindi mo yan maiiwasan na mayroon talagang uh, uh, bibigyan ka ni seller ng pangit na item nila. Uh, bibigyan ka nila ng stocks nila na pangit. Uh, hindi maganda yung quality. So, meron na akong na-try niyan. So, medyo, medyo, kaya yun, uh, lesson learned na rin, no? Pero hindi mo talaga yan maiiwasan. <laughs> Sa next purchase ko, hindi na ako bumabalik sa kanila. Meron naman din pag hindi kompleto yung item na binibigay nila, so pwede mo namang ipa-refund. Minsan, kung kaya ko pang ibenta or gamitin na lang pang personal use ko, is ginagamit ko na lang. Para no hassle na talaga na. Okay, proceed na tayo sa sample time. Excited na ba kayo makita ang inyong mga kamasilan ni Auntie? <laughs> Nahimuot ko sa pangalan ani. Si Muscle Tee daw. Eh, naigo jud ko kay Muscle ba yan ni Auntie? <laughs> Nako. <laughs> Buyag. <laughs> Okay. Tang darararang.
Charing! <laughs> Peekaboo! <laughs> Okay. Murag akong anak. Peekaboo. Mami peekaboo. Okay. Uy, grabe. Kainit sa mga lugar. Okay. So, let's go. So, oh my God. So, tinagbong. Ay, dulaan ha. So, example na to. Sorry kay sa akong messy hair. Saba kayong lugar. No. So, ano ni siya, mga guys, sa mga higala. So, ana. Pakita na ko sa inyo kung unsa gid siya. Hala, makita ako ang muscle. So, ano? <laughs> Oh, mani, mani akong ginaingon nga presko. O, di ba? So, simhot kay inyo mga kilikili do. O, di ba? Hala, makita niyo akong lawas. Sorry. Ana, ana na siya. Ah, di ba? Oh. Shake. Madi ba di binansa? <laughs> Okay, sorry. So, ano na siya, di ba? So, murag nindot, nindot pud siya sa mga sa mga kababaihan na nagzuzumba, nagzuzumba, di ba? Tapos na, na meron silang mga bra-bra dito na pana-ana, no, di ba? So, pwede na siya pang zumba. Mahilig mag-zumba nila nanay, nila madear. O, pwedeng pwede kayo ni siya. O, presko ko. <laughs> Presko. Hambugera. <laughs> Hambugera na dito. Ah, ah, tinuod siya. Pwede siya. Tinuod siya. Totoo talaga siya na presko. Tapos, ah, yung mga nagmahilig sa Zumba, pwede din ito. Tapos, yung size nito is, ah, pwede up to extra large. Ah, diba? So, luwag-luwag pa. Maluwag-luwag pa siya sa akin, mga higala. Okay. So, that's it. Oh, na ko yung mga daghan color na pa ko'y walo ka color na ay uh, mint green, dark green, blue, maroon, uh, orange, uh, peach the eye, sorry. So, olive color, red o gray, og uban pa. So, kato lang. So, malang sa ato atong chika. <laughs> Gihanga ko. Okay, kung nagustuhan nyo ang aking video, subscribe, like, and comment below. So, bye for now. God bless.